Handa na ang Pilipinas sa susunod na level ng depensa. Isang high-tech military upgrade ang paparating, ang C four I S R system na magpapalakas sa ating kakayahan sa intelligence, surveillance at precision strikes. At hindi lang yan. Handa na rin ang France na sumuporta sa ating A F P modernization. Mukhang pasabog na ang military upgrades ng Pilipinas. Pero, teka, may isang malaking tanong. Bakit biglang naging agresibo ang France sa pagbebenta ng armas? At bakit kahit may BrahMos missiles na tayo, sinasabi ng mga eksperto na baka kulang pa rin tayo? Sagutin natin lahat yan, kaya stay tuned. Ayon sa mga report, posibleng makatanggap ang A F P ng isang C four I S R system na siyang magiging mata at utak ng ating modernong depensa. Ano ang epekto nito? Mas mabilis na deteksyon ng mga banta, mas eksaktong target acquisition at missile guidance, mas epektibong surveillance at reconnaissance operations, mas matibay na command and control sa battlefield. Sa kasalukuyan, kulang pa ang Pilipinas sa ganitong klaseng infrastructure. Ayon kay Ashley Tellis, isang senior fellow sa Carnegie Endowment for International Peace, ang ating BrahMos missiles ay malakas, pero magiging mas epektibo lang ito kung may advanced C four I S R capabilities tayo. Ibig sabihin, sa ngayon pang display lang ang BrahMos natin dahil sa kakulangan na ito. Ang BrahMos missile ay totoong malakas pero kulang. So ano ang problema? Walang advanced targeting at surveillance system, kaya maaaring hindi natin magamit ang full potential nito. But good news, may mga report na maaaring tumulong ang United States upang mapalakas ang ating C four I S R capabilities. At ito pa, handa na rin ang France na makipagtulungan sa A F P modernization under Re-Horizon three program. Ayon kay French Ambassador Marie Fontanel, handang ibigay ng France ang kanilang combat-proven at sovereignty-oriented na armas para sa ating Navy, Air Force at ground troops. Pero bakit ngayon lang ito inaalok ng France? Ayon sa ilang eksperto, may geopolitics interest sila rito. Gusto nilang manguna sa pagsuporta sa mga bansang may tensyon sa China.
Pero teka, hindi lang military upgrades ang usapan ngayon. Sa Chinese social media, isang nakakagulat na propaganda ang lumalaganap. Ang Palawan daw ay historically part ng China. Ayon sa mga post sa Weibo, Douyin, at Xiaohongshu, tinatawag daw ito noon na Zheng He Island mula sa isang ancient Chinese explorer. Pero ayon sa historians, wala itong basehan. Ayon kay former Chief Justice Antonio Carpio, hindi kailanman dumaan sa Pilipinas si Zheng He. Tragis na yan. Ginagawa na lang tayong mga kinder ng China. Bakit ganito ang ginagawa nila sa Pilipinas? Pag sa Vietnam at Malaysia, mabait ang China. Ano sa tingin niyo, mga ka-Pulse Point? Mahalaga nga ba sa ating BrahMos ang C four I S R upgrade? Or daanin na lang sa diskarteng Pinoy? At paano natin lalabanan ang mga propagandang kasinungalingan na gustong sirain ang ating kasaysayan? Comment niyo sa baba ang inyong opinyon, pero ito ang opinyon ko. Amoy mabaho ang pangalan na Zheng He.